Hello mga ka-GM, ito may gagawin tayo sa BMW ito. Ito yung kanya susi. Buksan natin. So yan, nilagyan natin ng plastic cover dito sa kanyang upuan mga ka-GM, saka sa flooring, no. Yan. Isang BMW. Ito yung kanyang remote. Ngayon ang pinapacheck ng customer sa atin dito mga ka-GM, may ano daw to, engine oil leaking, undernet engine oil leak. Yan, oh, may ilaw pa siya dyan, no. Ganda ng ano itong BMW. Yan. Pang VIP kasi itong masakyan na to. Tapos itong roof niya, nagbubukas ito. So kaya kailangan eh maganda yung pagkagawa natin para ito, start natin. So ayan siya. Top navigation. Yan, so ngayon mga ka-GM ay nilagay ko na siya dito sa lifter, no? Yan. Nilagay ko dito para maitaas natin tong sakyan at makita natin yung ilalim niya, no? So ayan, naka-park position na tayo dito. Kasi ito lang yung pipindutin natin dito sa parking niya. So ayan. So ngayon ay tinitignan natin yung measurement ng ano niya, ng langis mga ka-GM, yan, oh. So yan, kung mapapansin po natin, no, yan, oh. Naka-color ano siya. Naka-color orange. Tapos doon, naka-orange din doon. So ibig sabihin, kulang siya sa langis, no? May leak nga siguro ito sa ilalim. Kaya dito pa lang mga ka-GM, malalaman natin kung tama yung sukat ng langis, no? Dito sa kanyang oil level dito. Kasi minisure natin na, so nakita natin na kulang. So itataas natin ngayon itong sasakyan. Ito na po mga ka-GM, no? Bali tinaas na natin yung BMW, tapos tinanggal natin yung kanyang cover dito sa ilalim, no? Yan, para kitang-kita natin, kaya tinanggal natin yung cover. Kung mapapansin po ninyo, yan lang yung kunting leaking lang yung kanyang leak dito sa kanyang cover dito sa ilalim. So tapos ito, kung makikita ninyo mga ka-GM, dito lang siya nag-leak sa may kanyang drain plug washer, no? Yan, no? Kasi may washer ito eh. Siguro sira na yung washer niya. Kaya pagka uminit na yung makina, naglilik ng konti dyan ng langis. Tapos sabi ng customer natin, nagpa-service daw sa ibang workshop. Siguro yung gumawa dito nung sinervisan tong kanyang sakyan ay kulang yung nilagay nilang langis. Kasi ang langis nito 6 liter. Siguro yung nilagay 5 liters lang. Kaya kulang dun sa kanyang kaninang minisure natin dun sa kanyang system, no? Sa measurement level niya. Kulang siya doon. Kaya siguro ngayon dadagdagan lang natin ito. Kasi hindi pa siya Siservisan dahil kailan lang nagpa-service daw yung customer natin. Tapos ito nga, papalitan natin itong ano nito, yung washer. So ayan po yung ilalim nito, BMW mga ka-GM yan. Tinanggal kasi natin yung cover niya. So yun po yung gagawin natin dito, no. Yun lang po yung nakita natin, hindi naman grabe yung leak niya. Konti-konti lang, patak-patak lang ito. Pag mainit na yung makina niya, yan, bali umano diyan. Kasi pinunasan na natin ng konti kanina eh, kaya medyo ano na siya eh, nawala yung leak niya. So ayan lang po yung ating nakita. Wala naman na siyang ibang leak. So ayan po mga ka-GM, malinis na siya, no. Tapos ang ginawa ko, pinalitan ko na yung kanyang ano, washer dito. Yun lang po yung naging problema dyan, kaya nagkaroon ng leaking, no. Yan, ito yung kanyang washer na ano. Ito, yung tinanggal natin. Siguro ano to, manipis na siya. Kaya pinalitan po natin yan mga ka-GM. Tapos itong kanyang cover, no? Itong cover plastic niya, nilinis na rin natin. Yan, malinis na malinis na siya. Bago natin ibalik dito sa kanyang cover dito na sa ilalim. So ayan. At ayos na yan sigurado mga ka-GM. Kasi itong ganitong makina mga ka-GM ng BMW na Street 6 cylinder, wala siyang ano, wala siyang oil dipstick. Tapos ang starter pa niya dito, nandito sa ilalim din, katabi lang ng drain plug, no, yung kanyang starter. So ayan, naikabit na natin yung kanyang cover mga ka-GM. So ngayon, ibababa na natin at titignan natin dun sa kanyang makina, no. Ayan, yan yung ilalim ng ating BMW. So ito na po mga ka-GM yung ating BMW, no, na ginawa yung kanyang ano, oil leaking sa ilalim. So yan, kung makikita ninyo, yan yung kanyang makina. At ito pala mga ka-GM ay walang ano to, walang oil dipsticks na sukatan ng langis dito. Kaya makikita lang yung kanyang sukatan doon lang sa kanyang panel board, no, sa instrument cluster niya. Ito, tinanggal natin tong cover. So papakita ko sa inyo. At yung kanyang makina, ayan, Street 6 na 6 cylinder ito mga ka-GM. So yan, oh. Anim yung kanyang ano, spark plug, yung coil, anim yan. So kaya ang langis nito mga ka-GM ay 6 liter. Dapat siguro nung nagpa-service yung ating customer sa ibang workshop, kulang yung nilagay nila, kaya kulang din yung oil level niya dun sa kanyang ano, instrument, electronic instrument panel, no, nung tinignan natin. So ngayon ay yan, inayos na natin. Tapos ang may share ko lang din naman pala mga ka-GM, ang gamit pala natin langis ay ito. Yan, BMW din ng ano, yung tatak, tapos 5W30 yung ano nito, viscosity, yan, oh.
Yan, ito yung ginagamit nating langis dito sa BMW. So ngayon, nakita man natin na okay naman siya. Kunti lang yung nabawas na langis. Tapos nilinis na rin natin yung kanyang ano doon. Tapos pinalitan natin yung kanyang washer, no, sa kanyang oil drain plug. So ayan, ibabalik na natin at i-double check na natin kung okay na ba siya. So ayan po, progress yung pag-check natin ng oil level, no. Ayan, nag-okay na siya. So kung makikita po natin yung kanyang minimum saka maximum dito ay okay na siya mga ka-GM, yan, no. Naka-okay na siya doon. So yan po yung tamang level ng kanyang langis. Ngayon ay nasolve na natin yung level ng langis niya kasi nga dinagdagan na natin siya ng ano, almost 1 liter yung inilagay natin, no, na dinagdag. Kasi nga nagpalit tayo ng oil drain plug washer dun sa ilalim niya. Kaya kailangan natin magdagdag ng langis mga ka-GM. Siguro nung nagpa-service yung ating customer sa ibang workshop ay kulang yung langis na nailagay ng ibang gumawa dito sa kanyang sakyan, no. So yan, bali naobserbahan natin siya ngayon, okay na siya. Tapos yung control pala dito sa kanyang panel mga ka-GM, dito sa kanyang screen monitor, no. Dito lang. Ito pinapaikot lang natin dito, left and right, arrow up and down. Tapos pwede rin nating touch screen dito. Yan, touch screen natin. I-okay natin pala to. So yan, no. Yan, no. Touchscreen natin, back natin, tapos back. Yan, no. Yan po, kung makikita po ninyo, no. Kaya yung ating video ay napaka-importante po. Like and share lang po sa ating mga videos para marami ring makapanood na kapwa natin manonood at magkaroon ng idea. Dagdag kaalaman na rin to mga ka-GM. Hindi lang sa mga bagong mekaniko, sa mga mekaniko rin na hindi pa nakagawa ng ganitong mga BMW, no. Yan. Yan po siya. Kung makikita ninyo, yung tire pressure monitor niya nakakulay green na. Tapos yung kanyang engine oil level kulay green na rin. Tapos yung kanyang message control dito green. Tapos yung kanyang service required ay green na rin siya lahat. So ibig sabihin, okay na yan mga ka-GM. Wala na siyang problema, no. Yan, solve na yung problema ng customer natin. Yan siya. Ito yung control dito sa kanyang ano, funnel. Tapos pagka yung ano nito, pag mag-change oil pala kayo nito mga ka-GM, nandito rin yung kanyang reset button nandito sa option din na dito, saka dito sa kanyang steering wheel dito. Yan, sa pindutan dyan. Yan, like and share po at sana paki-follow yung aking Facebook page, huwag pong kalimutan. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at panonood ng aking mga videos.